Isang dekada o dalawa bago ang kasalukuyan, ang sinumang may tatlong bara ay agad na ipinapadala para sa operasyon. Yun ay dahil hindi pa umuunlad ang teknolohiya noon at ang ating pag-unawa sa mga barang iyon ay hindi pa rin umabot sa antas na maaari na nating gawin ang angioplasty. Ngunit sa nakalipas na ten taon, napakalaking pag-unlad ang naganap at ang one hundred percent na bara ay maaari nang gamutin gamit ang angioplasty na may halos ninety-five percent na tagumpay. At ang maraming bara ay maaaring gamutin na may ninety-nine point nine percent na tagumpay. Ang ibig sabihin nito ay karamihan sa mga pasyenteng may maraming bara, may mga bara na matitigas o may one hundred percent na bara ay maaaring gamutin gamit ang angioplasty. Ngayon, maaaring ito ay kaunting salungat sa pangkalahatang opinyon ng publiko at siyempre ng ilan sa larangan ng medisina. Ito ay dahil sa matagal ng paniniwala na ang maraming bara ay hindi dapat gamutin gamit ang angioplasty dahil nagkakaroon sila ng tinatawag nating restenosis. Ibig sabihin, nagkakaroon ulit ng bara sa loob ng stent. Ngayon, ang problemang ito ay halos naresolba na mahigit dalawampung taon na ang nakalipas sa pamamagitan ng drug-eluting stent at ang one hundred percent na bara ay maaari nang gamutin gamit ang maraming bagong wires, bagong catheters at laser technology. Meron tayong rotablation technology at syempre, ang mga mas bagong balloons at stents ay nagbigay daan para makamit ang mga resulta na halos kasing ganda ng operasyon o minsan ay mas maganda pa. At ang katotohanan ay halos walang pasyente ang gustong sumailalim sa operasyon. Ang problema noon ay wala tayong teknolohiya para maiwasan yon. Pero ngayon, meron na tayo. Ngayon, meron na tayong teknolohiya para maiwasan ang operasyon ng mas maaga. Marahil pagkalipas ng ten o twenty taon ay maaaring kailanganin pa rin nila ng operasyon. Pero sa kasalukuyang panahon, ang maraming bara, one hundred percent na bara at mga bara sa left main stent ay lahat maaaring gamutin sa pamamagitan ng angioplasty at napakatagumpay ng mga resulta at ang pangmatagalang resulta ay katumbas ng operasyon. At may kaisipan din na ang mga taong may diabetes ay hindi dapat sumailalim sa angioplasty na totoo noon, mga twenty taon na ang nakalipas, pero hindi na iyon totoo ngayon. Ah, ang aking espesyalisasyon ay sa chronic total occlusions na ibig sabihin ay one hundred percent na bara na matagal nang nandoon, ilang buwan na. Kaya matitigas ang mga barang ito, kaya nangangailangan ng espesyal na mga wire at microcatheter at mataas na kasanayan upang mabuksan ang mga sugat na iyon at mailagay ang stent. Dapat ninyong malaman na halos isang lima ng mga pasyenteng sumasailalim sa angiogram ay may one hundred percent na bara. At ninety percent ng dahilan kung bakit sumasailalim sa operasyon ang mga pasyenteng ito ay dahil hindi nagagamot ng partikular na doktor ang one hundred percent na bara na iyon.
Kaya ang kakayahang gamutin ang one hundred percent na bara na yon ang pangunahing dahilan kung bakit namin naiiwasan ang operasyon at naibibigay sa mga pasyente ang minimally invasive na angioplasty para sa halos lahat ng uri ng coronary artery disease.